42 liters yung nasa manual, pero bakit 35 liters lang ang nailagay ko sa fuel tank? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, meron na namang nai-question sa atin ano, at nagtataka siya dun sa manual nung binasa niya daw is 42 liters yung kanyang fuel tank. Pero nung kinargahan niya, empty na daw, nakailaw na yung gas sign ano, eh ba't 35 liters lang yung naikarga niya? Bakit daw ba ganun? Well, okay. Normally, ang mga sasakyan mga paps, no, once na nag-alarm na yung ating gas, na ibig sabihin empty na siya, meron pa yung reserve. Okay? Usually, sa mga sasakyan, may 5 litro pang reserve. O, depende sa kotse to ha, pero usually, nasa 5 litro. O, kaya pang tumakbo niya ng mga 50 kilometers on highway driving. O, sabihin natin mga isang oras. Okay? So, kumbaga, pag sakali mang nag-alarm yan, hindi naman agad-agad mauubusan ka ng gas. Sabihin na natin mga abutin ka pa ng mga 50 kilometers pa o isang oras pang ride bago totally na mauubos siya. Just a suggestion lang, ano, sana wag nating paaabutin dyan sa mga empty, no, dahil nga there's a tendency na pwedeng mahigop niya yung mga contaminant dyan sa inyong fuel ano, so sa fuel tank. So mas okay na pagdating ng mga 1/4, kargahan nyo na para hindi tayo umaabot doon sa empty. Kasi mahirap din na nakakaba, no? Yung nagda-drive ka sa highway, alam mo na malayo pa yung gas station, pero nagbi-blink na o nag-a-alarm na yung fuel. Ako, nangyari sa akin yan eh. Dito sa may SCTEX, if I am not mistaken, kala ko 2 bar ako, pumasok ko ng SCTEX. Pagdating ko ng NLEX, hindi pa ako dumating, siguro mga 20 kilometers pa from NLEX going to NLEX. Naku, nag-blink na yung aking gas, no. So medyo syempre kabado tayo, tipid-tipid, tipid-tipid, no. Medyo slight-slight na lang yung apak sa gas, medyo kalmado, o minsan bumubuntot ako doon sa mas malalaking mga sasakyan para at least yung hangin hindi ko masyado nasasalubong. Kumbaga ganun, ano, parang F1 racing, di ba? Yung ganun, kumbaga nakakaba. So yun, as much as possible mga paps, no, iwasan din natin na pumunta tayo dun sa empty. So yun, on the question, normal lang naman na meron 5 o iba 10 liters pa yung reserve na ating sasakyan, o kaya pang tumakbo yan ng mga 50 kilometers pa, no. So kung sakali man, huwag ka munang mag-aalala, huwag kang mag-worry. Kung kulang man yung nailagay mo, okay lang yon, huwag nyo rin isasagad. Okay? So that's the normal, no? Kumbaga kahit nakalagay sa iyong fuel tank, sa manual 42 liters, normally mga 35 liters lang talaga yung mailalagay mo, no? So yun, kung nagustuhan mo yung video, paki-like. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba. Facebook, click lang yung follow sa taas. TikTok, click lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.